Yan, good morning, good morning mga idol. Yan, pa-check muna natin mga idol ulit ating unit mga idol. Ay may problema konti. Check muna mga idol habang wala pang biyahe. Ayan mga idol, si Chief by Alex. Yan ang ating, ayan ang gumagawa ng ating unit mga idol. Siya din ang nag-overhaul. Ayan, shout out pala dyan sa lahat ng mga kabady natin dyan. Nasa biyahe, TDSP family. Shout out sa inyo mga idol. Ingat-ingat kayo lagi sa inyong mga biyahe mga idol. Sa lahat din ng chapter ng TDP. Ayan, shout out sa inyo mga idol, especially dyan sa 043 Palawan chapter. Ayan, kila Idol Junjun Haniba. Ayan, sa lahat ng aking followers, viewers, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Sa inyong pagsuporta sa aking mga video. Yan, ako ay taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat mga idol. Ayan, sana hindi kayo magsawa mga idol sa panonood sa aking video. Yan, suportahan nyo lang ako mga idol ay balang araw ako naman ang tutulong sa inyo mga idol. Yan, yun lang mga idol. Maraming maraming salamat ulit. Yan, bye bye mga idol.